Bakit tila ligtas ang ilang senador matapos ang pagsabog ng testimonya ng mag-asawang Discaya? Totoo bang wala ni isang senador ang nasangkot sa maanomalyang flood control projects o may pinipiling bahagi lamang ng katotohanan ang ibinubunyag? Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, diretsahang tinanong ni Senator Jinggoy Estrada si Curlee Discaya, "Sa dami mong binanggit na kongresista, ang tanong ko, Senador, meron ba?" Walang pag-aalinlangan ang sagot ni Curlee. "Wala po, Your Honor." Kasunod nito, pabirong sumabat si Committee Chair Rodante Marcoleta, "Safe ka na." Ngunit halatang nainis si Estrada at kalaunay pinabura ang pahayag sa record. Ang biro ay naging mitsa ng tensyon na parabang mas malinaw pang ipinakita kung sino ang gustong iligtas sa gitna ng iskandalo. Ngunit ang mas nakagugulat, pinangalanan ni Curlee Discaya ang ilang mabibigat na personalidad sa Kamara: House Speaker Martin Romualdez, Representative Zaldy Company, Congress Arjo Atayde at Congress Marcy Teodoro. Ayon sa kanya, umaabot umano sa sampu hanggang dalawampu't limang porsyento ang komisyong hinihingi kapalit ng proyekto. Malaking tanong, ito ba'y buong pagbubunyag ng katotohanan o isang piling expose na nagtatago ng ibang aspeto ng kwento? Senator Kiko Pangilinan mismo ang nagtaas ng kilay. Aniya, sa kanilang sworn statement, tanging mga opisyal mula dalawang libo dalawampu't dalawa ang pinangalanan ng mag-asawa. Gayunman, mismong sila rin ang umamin na dalawang libo labing-anim pa sila nagsimulang sumabak sa flood control projects. Ang tawag ni Pangilinan dito, hindi simpleng lapses, kundi posibleng pagtatakip. Hindi pwedeng edited o photoshopped ang sworn statement, giit niya. Hindi pwedeng cover up. Dapat ay the whole truth. Sa mga resibo at dokumento ng D P W H, malinaw, aktibo na ang Discaya-linked firms noon pang dalawang libo't labindalawa. Noong dalawang libo't labinlima, nasuspinde ang Saint Gerard Construction dahil sa peking tax clearance, ngunit makalipas lamang ang pitong buwan, inalis ang suspensyon. Pagpasok ng Duterte administrasyon noong dalawang libo labing-anim, sumirit ang kanilang kita. Umaabot sa bilyong kontrata sa ilalim ng Build, Build, Build. At kahit na blacklist sila noong dalawang libo't dalawampu dahil sa delays, isang taon lamang ang parusa.
Pagbalik nila noong dalawang libo dalawampu't isa, muli silang nanguna sa mga kontrata. Kaya malinaw ang pattern. Sa ilalim ni Aquino, may pagpapabaya. Sa ilalim ni Duterte, lalo pang lumubo ang kontrata ng mga Discaya. At sa ilalim ni Marcos, halos tatlumpu't isang bilyon at anim na raang milyon ang flood control projects na kanilang nakupo mula dalawang libo dalawampu't dalawa hanggang dalawang libo dalawampu't lima. Kaya't ang sinasabing dalawang libo labing-anim onwards ay malinaw na kulang at ang pagtatala ng ledger mula dalawang libo dalawampu't dalawa ay hindi buong larawan kundi isang selective narrative. Dito pumapasok ang isa pang dimensyon, ang politika. Matapos mapatalsik bilang Senate President, ipinagmalaki ni Chiz Escudero na isa sa legasiya niya ang pagbusisi ng Blue Ribbon sa flood control corruption. Ngunit may pasaring din siya sa House leadership, partikular kay Speaker Romualdez at Representative Zaldy Company. Mabilis namang gumanti si Romualdez, tinawag na may malicious intent ang pahayag at sinabing ginagamit lang ang investigasyon para sirain ang reputasyon ng iba. Dagdag pa rito, mismong Malacañang sa pamamagitan ni Press Officer Usec Claire Castro, nagbabala. Hindi lahat ng nabanggit ay guilty na. Kailangan kumpleto ang ebidensya para sa korte. Parang sinasabi nilang hindi sapat ang name dropping at hindi pa karapat-dapat ang Discaya couple na ilagay sa Witness Protection Program hanggat hindi kumpleto at malinaw ang ebidensya. Samantala, marami ang nakapansin na tila safe nga ang ilang senador. Sa kabila ng malalaking kontratang pinasok mula dalawang libo labindalawa hanggang sa kasalukuyan, walang senador ang naisama sa listahan ng Discaya. At nang tanungin kung bakit, simple lang ang sagot, wala raw. Kaya tanong ng publiko, ito ba'y dahil wala talagang kasali? O dahil may mas piniling protektahan? Ngayon, sa pagbabago ng liderato sa Senado, kung saan pinalitan ni Tito Sotto si Escudero, lumulutang ang tanong, ang mga senador ba, tulad ng biro ni Marcoleta, ay safe na sa bagong administrasyon ng Senado? Ang kasaysayan ng flood control scandal ay malinaw na may malalim na ugat. Mula dalawang libo labindalawa, dumaan sa iba't ibang administrasyon, lumaki ng lumaki, at hanggang ngayon, bilyon-bilyon ang nakataya. Ngunit kung ang isusubo lamang sa publiko ay pira-piraso, paano natin makukuha ang kabuang katotohanan?
Kaya't sa huli, ang panawagan ay pareho. Buo, malinaw, at walang tinatago. Hindi pwedeng kalahating katotohanan. Hindi pwedeng selective exposes. At higit sa lahat, hindi pwedeng gawing tanga ang taong bayan. Kung nagustuhan ninyo ang ating pagninilay, paki-like at share ang video na ito. I-comment din po ang inyong saloobin sa ibaba. Sa ating mga bago at matagal ng taga-subaybay, maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.